Hello guys! For today's video is meron akong ituturo sa inyo na budget tips, okay? So, meron tayong nabili na ano guys, na giniling. So, as you can see guys, uh, this giniling is worth um, worth one hundred eight pesos guys. So, this is chicken giniling guys. Then, meron din tayong uh, pork. So, ito yung uunahin ko guys. Okay, ito yung tips ko sa inyo guys para makatipid kayo ha. Okay, let's check it out. Samahan niyo ako guys. Okay. Yan. Charararen. This is for This is for Monday. <laughs> Tuesday. Oh. Depende na sa inyo guys kung damihan nyo kasi pang ano lang yan siya guys, pang subak ba. So, ganyan ako guys ha, mag-budget ha. So, tingnan nyo na lang guys ang aking tirada. So, I'm sure may, may ano guys, merong gagaya nito guys. Wait lang. Anuhin muna natin. And then, Wednesday. <laughs> Okay, this is for Wednesday ha. Okay. Wednesday. Thursday. Oh, Thursday. Thursday. Friday. Ito yung Friday natin. Friday. Saturday. <laughs> So guys, tumatawa lang ako guys para masaya guys ha. Kasi kahit ganito yung vlog natin guys, alam ko meron kayong natututunan dito guys. Paano mag-budget. Marami na yan siya guys. So pag isubak ninyo yan. So, ayan. So this is for Sunday. Ayan. So yung iba na maliit lang yung pagkalagay, dagdagan natin guys. Dagdagan natin. Tilukin natin guys kay mahal yung karne ng ano ay, ng manok. So saan yung kulang dyan at uh, dagdagan natin. Kasi parang may mga kulang dyan ng ano. Kaya dito parang konti lang. <laughs> Ay, dili ni siya yaga-yaga ha. Tinuod ni. <laughs> Okay. And guys, meron na tayong pan, pang one week na ano guys, pang one week na ulam. Then, so ito guys, dapat iganyan siya guys. Takpan din natin. Tapos, ganyan. No, para ano siya ba? Malinis. Ayan. Takpan natin yan siya ng ating plastic. Ayan. So, this is good idea guys para makatipid tayo, no? Na pang ano natin guys, pang subak-subak sa gulay. Uh, mag ano ka dyan, mag, magluto ka ng gulay guys. So, meron ka ng pang subak. Agoy na short yung ano natin o plastic. Ayan.
Okay. So, as you can see guys, meron na tayong pang one week na ulam. Alangan naman magmanok tayo uh, buntag udto gabi, no? Sa isang araw is ano lang, isang beses sa umaga or sa gabi or sa tanghali. So, one, two, three, four, five, six, seven. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ayan guys, meron na tayong pang one week na ulam. Ayan guys, ilagay natin yan siya sa Tupperware guys para malinis tingnan. Ayan, charot. So every time na magluluto ka guys, so kukuha ka lang dito ng isa, no? Ayan, kukuha ka lang ng isa dyan para meron kang pang subak. Ayan guys. So nakapasok na siya sa ano. Nasa loob na siya ng ating Tupperware. So ilalagay na natin sa ref. Ayan, ilagay na natin sa ating ref guys. Charan! Okay. Ayan guys, sana may natutunan kayo guys kahit katatawanan yung uh, sinishare natin na budget tips guys. So that's all for today. Thanks for watching. See ya!